Ito na mga kakaka. Super ganda, super ganda. So, this is it, Mansit. So, ito yung pool nila. Ito, may pambata. And this one is pang-adult. And ayan, so may heart pa doon. So, may heart shape pa. Tapos, um, ang daming ibon, no? And may, may court pa sila doon. So, yan, ang ganda rito. And then, nandun yung mga puno. Tatawid tayo. Libutin natin tong ano na to. Ayan, may strawberry. Nakita ko na! Yung strawberry! Sige. Yun ang sinasabi ng strawberry. Anong name ng ano dito, kuya? Ng farm?
Maximina po.
Maximina Farm. Ilang taon na dito, kuya? Nag-open to?
Ah, pitong taon na ako.
Ilang taon? Ah, pitong taon. So, seven years na sila dito, guys. Nag-open. Then, then ito, mga kakakao. Meron silang butterfly. So, ito guys, ito mga kakao. Maximina Farm. And this is it. Ayan.
Kakaka, this is it, pansit. Ito yung kwarto. fifteen katao ang kasya rito. Yan, mga kakaka. So, bubuksan natin yung C R. Ang C R nila dito is dalawa. Yan. Okay, this one. Yan na, mga kakaka. So, another C R. So, buksan natin. This is it, pansit. Yan. So, magkano lang muna tayo ngayon ng barbecue. Ayan.
Laki, no? Mura na, twenty k lang yan lahat. Meron pa gusto ko dito ng Christmas party.
Ayan. Lahat to?
twenty k na lahat yan.
Mura lang.
Medyo mahal, mahal, mahal tong pavilion.
Ano yan? twenty-four hours? Overnight lang?
Ha?
Overnight lang?
So, may barbecue tayo for today's video, mga kakaka. <laughs> So, mga kakaka, ayan, sopa, sambang mo. Yan! Grabe. Ah, ito yung labas niya. So, ayan, no, paggabi na. So, ayan, nasa Max si Minas. Ayan, Maximinas, ano tayo, private pool, ayan. Yan doon yung parking. Ito yung entrance. Tapos ito yung labas niya. So, dito kami naka-room.
Magbigay kayo sa akin ng... Okay. <laughs> O sige, magbigay kayo sa akin ng uri ng sausawan. Okay, one.
Ito naman sa kabila.
Okay, sa kabila. Oh, one, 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 one. Give two, two. <laughs> Okay.
Give one thousand!
Okay. Ayan. Okay, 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 okay. One, two, three. Give us a, don a denomination of Philippine currency.
Denomination pa.
Okay, Philippine money, currency, Philippine money.
Denomination. Philippine, Philippine currency. Money.
<laughs> O, sige. O, di palitan na natin. <laughs> Okay. O, magbigay kayo sa amin ng brand. O, give us a brand of cellphone.
Cellphone.
Tinatakot mo eh!
O, sige. Ma what? Magbilang daw, magbilang, magbilang. O, sige. Sige, isa. Bigyan mo na ako. Okay, sige, sige. Okay.
Ulit.
Okay. Okay. Give us a brand name of shoes. One, two, three.
Go!
Ano sa'yo? Okay. Give us a name brand of sunglasses. One, two, three. Oh, galing! Bigyan ng challenge dyan. Okay, ito na, ito na, ito na. Hello. Oh my God, maganda to. Okay.
Ayusin nyo ha.
Magbigay kayo sa akin ng sikat na pulutan. One, two, three, go! Sisig! Maglalasing!
One, one.
Okay.
Sabi ano, magbig...
Okay.
Ba't kinakabahan kami?
Okay. Magbigay ka sa amin ng endearment o tawagan na magsyota. One, two, three, go!
<laughs>
Pilipilis, oh.
Parehas. <laughs>
Ay, nako. Ah. Okay. Okay. Okay, guys. Ready na ba kayo, mga brad? Sige. Ibigay na sa amin ang brand ng panty liner. One, two, three, go! Anong sinabi? Okay. Take two.
Ano sa inyo?
Ay, ah.
Parehas kayo?
Okay, sige.
Parehas?
<laughs> Okay. Sige. Uh, give us your favorite, ah, okay, hindi lang favorite. A name of a fruit. One, two, three, go! Prutas!
Alateris pa.
Prutas, one, two, three, go!
<laughs> Munggo. Minggo?
Munggo! Hindi naman prutas yung munggo!
Ay, ano yun?
Hindi munggo pa.
Ah!
Ay, sumuko.
Munggo, mango!
<laughs> Manggo!
Okay. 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 Yan, bigyan mo po kami ng pangalan ng ulam! One, two, three, go! Menudo! Ano sa'yo, bro?
Wala pa, hindi pa ako
Wala pa kayo dito nakaisip. Okay na! Okay na! Okay na! Okay. Okay! Ibigay niyo po sa amin ang madalas na nireregalo sa anniversary. One, two, three, go!
Ano sabi? Ano?
Sa'yo,
Ah, teddy bear, sapatos.
Sir, tayo sapatos. Oh, last round na?
Two points na doon sila, no?
Two points kayo.
Pasalamat kayo sa akin, mga buwisit kayo. <laughs> Tapos naisip ko si Vice Ganda. Putang ina,
Okay. Okay. Uh, ready na kayo, boss? Okay. Oh, magbigay sa amin ng pangalan ng sikat na sexy star. One, two, three, go! Sino? Oh, pareho. Okay, pareho, pareho. Hindi lang narinig. narinig. Oo. Yan, sige.
Sa kanya iba na, alawi siya. <laughs>
Okay, next. Ito.
Pa!
Grabe. Master kayo dito ba? You're master of this. Okay. Give us. Okay. <laughs> The most sellable item of Card Indogrosir. One, two, three, go!
One.
Okay. Ito na. Magbigay sa amin ng madalas na ginagawang pulutan na chichirya. One, two, three, go! Chichirya! Chichirya, chichirya. One, pulutan, chichirya. One, two, three, go!
Ang haba naman, si Sarap na.
Ano, ano yung sibra? Okay. Magbigay sa amin ng branch ng Card Indogrosir sa Quezon. One, two, three, go! Lasing ka na, Brad! Lasing ka na! Quezon, San Pablo!
Okay, okay. Sige, Brad. Ay.
Ay, may pag-asa pa kayo.
Ito na, ito na, ito na.
Yung, sino, sino yung top one?
Okay. Ito.
Sino yung top one?
Ayan. Magbigay sa amin ng parte ng katawan na madalas kinikiss ng mahal.
Dapat sa amin yung Sariaya.
One, two, three, go! Forehead.
Ano daw?
Say mo. No? Oh, yeah!
Yeah!
Forehead daw talaga. Ay.
Sam.
Sample nga!
Sample! Sample!
Alright, at meron tayong hello, may winner na ba? O wala pa?
Ay, nakailang points kayo?
Dalawa.
So yung ano, dalawa, tapos yung gano'n, dalawa.
Wala pang points ang team two.
Okay. Sige. Ah, ito na. Bigyan niyo po kami ng brand ng tsinelas.
Sino?
One, two, three, go! Sandugo! Sandugo.
Verdugo pagkakarinig ko eh.
<laughs> Sandugo, sandugo. Okay, sandugo. Alright, sige. Sandugo. Okay, may tatlo. Ito, ito. Kasi lalaban pa. Oo. Ito na. Kasi hindi na sila makahabol eh. Oo, ito na, dalawa.
Ito na.
Oo. Oo, it's already two. Naka, naka ano na sila. Sige.
<laughs>
Kasi nga, uri ng bulaklak.
Okay, sige. Ito, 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 ito. Game, game, game. Okay. Uh, magbigay sa amin ng madalas na sakit sa balat. One, two, three, go! Bisa! Ano, Budi?
Buni, pigsa.
At mayroon tayong winner po, ang ating group one.